Hello guys, good afternoon. Kung si Papa Joms nag-adobo kay Carla ng adobong manok, ngayon naman itong karibal ni Carla, <laughs> Ang karibal ni Carla, inadobohan si Papa Joms sa napakasarap na adobong bangus. Kaya lang, hindi na ipadala kay Papa Joms dahil si Papa Joms sa Pilipinas. Eh, itong karibal ni Carla, nasa Kuwait. So kami ang kumain sa sobrang sarap ng adobo niya. Adobong bangus. Ito kanin. May sweets pa. May watermelon. Naka, oh, wala pa pala watermelon. Thank you guys. Maswerte ni Papa Joms. <laughs> I love you, Papa Joms. <laughs> Sorry po, Carla. Thank you for watching. Bye-bye.
Walang hiya kay Bita.